Uh, isang matandang uh, paniniwala sa Cavite na ang isang tunay na Caviteño ay hindi maituturing na tunay na Caviteño kung walang debosyon sa Virgen de la Soledad.
El devoción de mi con la Virgen, uh, ya saca yo con mi kuan, con mi mayores, tsaka con mi mga parientes. Kasi ilo mismo, uh, de- deboto ilo, mga deboto ilo de la Virgen de la Soledad.
Ito ang isa sa pinakamatandang larawan ng Mahal na Birhen sa Pilipinas.
Tinatawag ding Reina de Cavite at Luz de Filipinas. Ang tagapagtangkilik ng buong lalawigan ng Cavite ay siya ring sakdalan ng mga Caviteño sa mahigit na tatlong siglo at sa puso ng bawat tunay na Caviteño. Sa kanilang pananampalataya ay matatagpuan ang kanilang nag-iisang reyna.
Ayon sa tradisyon, taong isang libo anim na raan at animnapu't pito, ng isang gabing napakalakas na unos habang nagbabantay ang isang sundalong Kastila sa pintuan ng Porta Vaga. Isang nakasisilaw na liwanag ang kanyang nakita na nagmumula sa maalong karagatan ng Cañacao. Nagulat at natakot sapagkat hinihinalang ito ay mga piratang Muslim. Sumigaw ang sundalo na,
¡Alto! ¡Alto! ¿Quién vive?
Isang kaakit-akit at malambing na tinig ang nagsabi na,
Soldadito, porque el alto me des en noche tan fria? Dame paso, no conoces a Maria.
Perdona mi, Virgen María, reina de mi devoción. Yo solo soy un soldado que cumplo mi obligación.
Kinaumagahan, isang nakakwadrong larawan ng Mahal na Birhen ng Soledad ang natagpuan sa pangpang ng dagat sa Cañacao, Cavite City, sa lugar kung saan nagpakita ang Mahal na Ina.
So dali-dali nila ito dinala sa kura paroko uh, ng Cavite, ng Cavite Puerto, yung parokya ng San Pedro Apostol. At doon muna inilagak ang imahe ng Birhen. Pero matapos ang ilang panahon, napagtanto nila ng kahalagahan ng pagtatayo ng isang panibagong simbahan kung saan ang Birhen ay iluluklok.
Sa mahabang panahon, maraming salaysay ang nasabi tungkol sa paraan ng pagdating ng larawan ng Mahal na Birhen sa baybayin ng Cavite. Maraming pagsasaliksik ang isinagawa upang itakda ang tiyak na petsa ng kanyang pagdating. Natagpuan sa likod ng larawan na nakasulat a dose de Abril mil seiscientos noventa y dos años, Juan de Oliva puso esta Santísima Imagen aquí, na ang ibig sabihin ang banal na larawang ito ay inilagay dito ni Juan Oliva noong Abril a dose, isang libo anim na raan siyamnapu't dalawa. Gayunpaman, hindi isinasaad ang tiyak na petsa ng pagdating ng Mahal na Birhen. Ipinapalagay na ang nakasulat na petsa ay ang araw ng pagkaluklok niya sa dambana ng Ermita ng Porta Vaga noong ikalabing pitong siglo. Ang mga nagmamahal na deboto ng La Virgen de la Soledad ay hindi sumang-ayon na idambana lamang ang larawan sa isa sa pitong simbahan sa Puerto de Cavite, kung kaya'y napagpasyahan nilang magtayo ng Ermita de Porta Vaga, isang kapilya malapit sa pintuan ng Porta Vaga, ang bakod na nagsilbing pader sa pagpasok ng puerto ng Cavite. Sa mahigit na tatlong siglo, ito ang naging dambana ng mahal na ina.
Uh, bagamat isa naman yung Birhen, no? Iba-iba lang ang pangalan. Pero ang Birhen ng Soledad kasi, yan ay Reina de Cavite. At pag sinabing Cavite, hindi lang siyudad ng Cavite, kundi probinsya ng Cavite.
You know, I really admire the Caviteños for their devotion. Ang mga nakilala kong talagang pumupunta doon, ng mga taga-Cavite, yung talagang constantly attending the procession, Good Friday, nakapaa, and all that. That takes a lot of uh, patience.
Uh, buhay ng mga tao noon, ng mga Caviteño, ay napakahalaga ang mahal na Birhen. Kaya ang debosyon naman ay talagang lumago ng lumago, hindi lang sa siyudad, kundi sa lalawigan at sa iba pang parte ng, ano, ng bansa.
Dalhin ang kanyang uh, larawan, ang kanyang imahen sa iba't ibang lugar at ituro sa mga tao ang pagdedebosyon sa mahal na Birhen Ganon din, hindi lamang basta debosyon, no? Sila'y maakit, hindi basta sa mahal na Birhen, kundi sa pagsisimba, sa paglapit sa mga sakramento, sakramento ng kumpisal, at iba pang mga gawaing pansimbahan.
Ang mahal na Birhen ng Soledad, tuwing siya'y dadalaw, hindi siya dumadalaw mag-isa. Lagi niyang dala-dala si Kristo. Kaya pag ang mahal na Birhen ng Soledad ay dumalaw, lagi siyang nagliliwanag sa kabila ng kanyang pagdadalamhati. Bakit? Sapagkat hindi siya dumadalaw mag-isa, lagi niyang dala si Kristo. Ganon din tayo, ang tunay na debosyon sa mahal na Birhen, kailangan lagi natin dala si Kristo sa buhay natin at lagi niya datin siyang dala para sa ating kapwa.
Napakatindi po ng uh, debosyon ng mga Kabitenyo sa ating mahal na Birhen ng Soledad de Porta Vaga. Makikita po natin na sa tagal po ng panahon, ito lang po ang nagiging sandigan at inaasahan nila. So tuwing darating po ang kalamidad, ay talagang uh, umaasa po tayo sa blessings at pagpatnubay ng ating mahal na Birhen sa buong lalawigan po ng Cavite.
Dito ako lumaki sa, sa mismong Cavite. Eh ngayon, ang nanay ko, ang nanay ko ang deboto talaga. Siya nag, yung frame doon sa, sa San Roque, kami ang nagpagawa noon.
Sa Cavite, malaki paggalang yan. Kahit na hindi patron, nagse-celebrate sila para sa Mahal na Birhen de la Soledad. Soledad Castilla yan ang tao. Na, sa Birheng nangungulila.
Maiimbita rito at uh, mapuntahan, lalo na yung mga talagang deboto sa ating mahal na ina dito sa ating syudad. Palagay ko maraming pupunta. Inaasahan natin na maraming pupunta rito na para makita nila kung paano natin nagawa o naitayo ang ating uh, magandang simbahan.
Yun ang malinaw sa akin mula nung bata pa ako at uh, nagsisimba kami at nagdadasal hanggang napagpatuloy ito, hanggang naging congressman ako at naging secretary at uh, sa lahat ng bisita iglesia namin ay lagi po namin na nadadaanan ang mga simbahan ng Cavite City. Ng deklarasyon na ang mahal na Birhen ng Porta Vaga ang patron saint ng ating lalawigan. Ganun din po, uh, ako po'y dating uh, opisyal ng ating hukbong dagat, di ba? Naval officer ako dati. Um, patron saint din siya ng mga marino, ng mga mandaragat. Na, napakahalaga na itong debosyon na to, yung relasyon ng mga Caviteño sa mahal na Birhen ay lalong dapat ma- mapagtibay.
Masasabi ko na hindi ko mararating ang katayuan ko sa ngayon kung hindi sa matumias sa debosyon ko sa ating mahal na ina ng Soledad ng Porta Vaga. Sa aking paglaki, ay aking nasundan. Noong una, pagsama-sama sa araw-araw na Black Rosary nung bata pa ako, hanggang masumpungan ko na lamang na ako na pala ang nagli-lead ng Black Rosary.
Wala yatang Kabitenyo ang hindi deboto ng Mahal na Birhen ng Soledad. Kinalakihan ko na ang kaugaliang ito mula pa sa aking mga ninuno.
Si Maria ay inilalarawan bilang babaeng namimigati noong gabi ng unang Biyernes Santo. Siya ay nakadamit na puti at itim na nakaluhod habang pinagbubulay-bulayan ang paghihirap ng kanyang anak. Nasa kanyang harapan ang koronang tinik at mga pako na gamit sa pagpapahirap kay Kristo. Ang larawan ay pinta sa canvas. Sa pagdami ng mga namimintuho, ang mga palamuti sa larawan ay nadaragdagan. Ang mga mananampalatayang Caviteño at mga mayayamang mangangalakal ng Manila Galleon Trade ay naghahandog ng mga mamahaling hiyas at ginto upang maipalamuti sa larawan ng Mahal na Birhen bilang tanda ng kanilang pasasalamat sa ligtas na pagbabalik mula sa paglalayag ng mga galyon at mga kalakal sa Cavite.
Siguro doon nagsimula yung debosyon, yung pagkaakit sa kanyang simpleng larawan. Bagamat puno siya ng alahas, mga ginto, hindi ko naman napapansin yun eh. Ang napapansin ko yung kanyang simpleng larawan na nakaluhod, nananalangin, at yun parang nagdadalamhati.
Kasi ang Birhen ng Soledad ay, di ba, nagdadalamhati siya dahil sa pagkamatay ng kanyang anak si Jesus, pero hindi nawawala ng pag-asa. At uh, ito siguro yung sa buhay ko bilang, lalo na bilang pare, yun din yung laging hamon ng Mahal na Birhen ng Soledad.